Isa sa mga best ever trip ko guys nung magpunta ako ng Melgar, Dinagat Island. So for now is bye-bye muna Melgar. Babalik ako someday para puntahan naman yung rock formation dahil hindi namin napuntahan. Kaso ano na kami, kapos na kami sa oras. So talagang nag-enjoy ako guys kahit ilang araw lang ako dyan. I think five days lang yata kami dyan. Pero ang dami na namin napuntahang lugar. Ang dami ng event na nangyayari. Ang dami ko ng memories na nakuha. Of course, kasama ko dyan ang aking brother. Shout out, Luis Salubre, aka Mechanic two thousand one. Meron din siyang vlog guys. Just search sa YouTube, Mechanic two thousand one kung mahilig kayong manood ng mga nagkukumpuning mga sasakyan, iba't ibang klase ng sasakyan. Kaya search mo na Mechanic two thousand one. Yan, brother ko yan. Paki-subscribe na yan guys sa YouTube. So, dyan pala yung lugar ng misis niya. Shout out kay Erlinda Pocot Salubre na nag-tour sa amin dyan together with her mga sisters, mga sisters niya. Shout out kay Ate Gaga, tsaka kay Mami Jessica sa pag-tour, sa pag-asikaso sa amin in a short time. So for now is babalik na muna kami ng Surigao City. Papunta naman kami ng Kitcharao. Dahil saglit lang kami nag, na dyan nagbakasyon. Very quick vacation lang ginawa namin. Matagal na to na video guys. Ngayon ko lang naisipang i-share sa inyo dahil nagagandahan talaga ako dito sa lugar na to. Kaya kung mahilig kayong magbakasyon, buong pamilya nyo, kung mahilig kayong magbakasyon, so let me explain to. <laughs> Gusto kong i-ano sa inyo, gusto kong i-introduce sa inyo. Bisitahin nyo yung Dinagat Island kasi ang dami nyong mapupuntahan. Maa-amaze kayo sa mga lugar na nakapalibot dito dahil sobrang ganda talaga niya guys. Sobrang ganda. Mai-enjoy ka at ang yaman nila sa lamang dagat. Sobrang yaman nila at ang ganda ng kanilang surroundings talaga. Medyo may kalayuan nga lang pero worth it naman kung magbakasyon kayo dito dahil mai-enjoy nyo talaga every day, every lugar na pupuntahan ninyo. Make it sure lang talaga guys na mayroon magtutour sa inyo na taga diyan o talagang alam nila kung saan ang pupuntahan ninyo, kung ilang, ilang lugar ang pupuntahan ninyo para hindi lugi or sulit ang inyong pagbabakasyon. So, bye muna for now, Melgar. At sa susunod, someday somehow, <laughs> wish ko lang na makabalik at makapunta tayo doon naman sa tinatarget nating rock formation dahil hindi namin napuntahan. So, yun lang guys. Thank you so much for watching my video. Bye! Shoutout nga pala guys sa mga bagong pasok natin na mga followers, mga bagong pasok natin na subscribers dito sa ating YouTube channel at sa ating page, sa ating Facebook account. So thank you so much everyone. Sana patuloy niyo pa rin akong suportahan. Akong simpleng vlogger lang na nangangarap na mag-boom sa pag-vlog. So yun lang guys. Thank you.